Hindi ko alam ang pinagsasabi mo.
Sige, mag-walk out ka. Para sabihin ko sa lahat kung anong ginawa mo. Para makulong ka na rin. Para magkahiwalay kayo ni Lira. Yun ba ang gusto mo mangyari? Kasi kung hindi, meron pang paraan. Mamili ka. Magkakahiwalay kayo ng anak mo. O paghihiwalay mo si Prince tsaka si Lira. Yun lang yung gusto ko. Yun lang yung paraan para manahimik ako. Ano, bakit hindi ka makasagot? Hindi mo siguro akalain na may makakaalam pa ng kasalanan mo, no?
Hindi ko alam kung ano mga pinagsasabi mo, Vanessa.
Hindi mo ba ako naintindihan? Sinabi ko na sa'yo, di ba? Nandun ako. Nakita ko lahat ng ginawa mo sa kapatid ko. Nakita ko kung paano mo siya hinayaang mamatay. Ako ang may alam ng lahat. Kaya pag hindi mo sinunod yung gusto ko, sisiguraduhin ko makukulong ka. Pag hindi mo sinunod yung gusto ko, ilalabas ko yung sikreto mo. Naiintindihan mo? Ganun lang kasimple yun. Kaya ngayon, bibigyan kita ng oras. Bibigyan kita ng oras para mag-isip. Yung kalayaan mo, o yung relasyon ni Prince tsaka ni Lira. Mamili ka.